Pitong beses ko silang babalikan. Pambira, siya na nakapatay, siya ba ipagtatanggol? Kasi nga wala pang law of the land. Sa panahon natin, mayroong law of the land. Pag nakapatay ka, makukulong ka talaga. Pero sa Diyos, hindi ka niya huhusgahan. Hindi ka niya tatalikuran. Kaya magpasalamat tayo sa Panginoon, ang munisipyo, hindi tinalikuran ng Diyos. Bakit? May mga chaplain eh. May tao ba dyan?
Amen.
Eh di ba, pagka munisipyo, alam niyo naman pag munisipyo, di ba? Kung ano yung nangyayari sa Senado, nangyayari sa Kongreso, siyempre, bababa din yan sa mga munisipal eh. Kaya pag nagturuan lahat, may blame. Gets nyo? O, eh kami, anong ginagawa namin dito? Husgahan namin kayo? No. Kaya kami naririto. Sabi nga ni Mayor, na mga konsehal, nariyan kayo para kami ay gabayan. Ayos po, mga kapatid?
Amen.
Wala kaming karapatan ng mga